Hello, kuha tayo ng panggatong. Panggatong na yan. Oh. Wala tayong cameraman kasi wala pa tayong pangbayad ng camera. Cameraman, yan. Ah, ito po ay ano to, yung palapa ng nyug. Yan. Oh. Ito ang ginagatong ko. Yan. Ito ang ginagatong ko pagsaing. Dito sa probinsya, masipag ka lang manguha ng panggatong, makakasaing ka na. Makakasaing ka na na libre ng gastos eh, no? Oh. Palapa ng nyug yan. Maganda po yan panggatong. Panluto, pagsaing, pagluto ng ulam. You know. Sarap. Sarap dito sa probinsya yan, oh. Oh. Maningas po ito, panggatong. Panggatong sa... Magsasaing kasi ako ngayong umaga. Uh, wala akong panggatong, kaya nanguha muna ako ng panggatong. Oh, yan dito sa probinsya yan, oh. Yan, oh. Oh. Gulay yan. Hmm, sitaw. Yan. Ito masarap sa probinsya. Oh, sariwa ang hangin. Uh, hindi maingay. Kung kailangan mo ng panggatong, kuha ka lang dyan sa yan sa uh, paligid. Oh, yan, palapa ng nyog. Hmm. Ang sarap nito. Pang panggatong, palapa ng nyog. Sipag ka lang, mayroon ka ng panggatong. Ayan, oh. Mahaba yan, mahaba. Tapos puputol-putulin ko yan ng maiksi para panggatong. Yan. Ang ningas nito. Oh. Exercise ka na, may libre ka pang panggatong. Ganyan dito sa province namin. Oh. Yan ang, yan ang exercise ko sa umaga. Magsayaw, manguha ng panggatong, maglinis, maglaba. Oh. Ganito sa probinsya namin. Oh, oh, malawak. Malawak. Oh. Sarap maglakad-lakad. Presko ang hangin. <clears throat> Sarap mag-exercise. Nag-exercise ka na, may pakinabang pa. Oh. Diba? Kaya masarap dito sa probinsya. <clears throat> Ayan o, dito na ako ngayon sa aming bahay. Ayan o. Oh. Salamat guys.